Kaya pala singaw na raw yung barbula nito, ganito na pala yung itsura ng makina nitong binubuo ko na Yamaha M X Carb one two five.
Kaya
Kaya para maitayo na nga pala natin to sa susunod na video, ire-recondisyon na ulit natin yung makina. Bale, ito na nga pala yung day five ng Oplan Papogi nito ni Project Maxi.
So yun, ngayong araw na nga pala natin ipapasalpak itong gulong. Ayan, kasi dumating na siya dito sa mags na gagamitin natin kay Project M X Carb. So ayan, napaka-pogi nito, no. Medyo inalat lang tayo ngayong araw dahil kanina pa umaambon na yan, no? Pero tingin ko makakapagawa pa naman tayo. So para makita na natin yung magiging itsura nito kapag may gulong na, tara, pakabit na natin sa shop. Let's go!
Dahil plano ko na nga pala itayo ulit to sa susunod na video, kaya ipapasalpak na nga pala natin tong gulong dito sa mags. Medyo hindi lang nakisama yung panahon ngayon dahil halos maghapon talagang umuulan.
Megs.
Bale, gagawin ko nga palang kulay blue si Project Maxi, kaya kulay blue mags din yung isasalpak natin para hindi na masyadong lumayo yung kulay.
Ban. Dai.
Tube type nga pala yung gulong na nabili natin, kaya pinasalpakan ko ng interior sa loob. Yung ready ready na akong isalpak to kay Project Maxi, hindi ko alam na magkakaroon pala ng bahagyang problema.
Yung. So yun, ito na nga pala yung gulong natin, pati itong mags, nasalpak na natin. Medyo nagnipis tayo para lalong bumagay sa magiging tindigan ni Project M X Carb. So tara!
Bali, re-refresh na nga rin pala natin yung makina para sa susunod na video, tuloy-tuloy na tayo sa pagsasalpak ng mga pyesa nito.
Ba.
Bali, yung pinaka-issue nga pala ng makina nito, singaw na yung barbula.
Kaya.
Kaya para masilip natin kung anong klaseng kondisyon yung nag-aantay dito sa atin sa loob, inisa-isa ko na nga palang tanggalin to mga cover.
Mukhang
Mukhang ilang beses na rin to nabuksan, halos parang galit na galit kasi sa gasket maker yung dating naglagay nito mga cover. Ni hindi man lang kasi nilinis yung mga excess, literal na lang talaga to na sinalpak.
R. Pa.
Bali, inuna ko nga palang luwagan yung mga nut dito sa head cover, tapos sinunod ko naman yung tornilyo nitong cam gear.
Bag.
Bahagya ko lang sinikwat ng flat screw yan para matanggal dun sa kabitan sa cams.
Tapos.
Niluwagan ko na nga rin pala tong tagdalawang mahabang tornilyo na nakonekta dito sa block, pati dun sa head hanggang dun sa pinakababa.
Tap.
Tapos bahagya ko lang pinukpok ng rubber mallet tong head hanggang sa matanggal dito sa stud.
At.
Kagaya ng inaasahan ko na kondisyon na makikita natin, grabe halos sobrang kapal na talaga ng carbon dito sa loob. Pati nga pala tong head, halos napakarami ring gasket maker na nakalagay, buti na lang hindi bumara dito sa daanan ng coolant.
Pati. Kaya.
Kaya para masimulan na natin yung mga gagawin dito, tinanggal ko muna tong manifold, tapos kinuha ko yung gasolina dito sa tangke. Dahil medyo matagal na panahon na rin to nakatambak, kaya hindi na nakakapagtaka na nangamoy barnis na tong gasolina.
Ke.
Dahil hindi na rin natin tong gagamitin, kaya ipanglilinis ko na lang dito sa mga part.
Da. Ba.
Bali, nilagyan ko nga muna pala ng gasolina dito sa may intake para ma-check natin kung singaw ba talaga. Pero napuno na natin dito sa loob, pero wala namang bakas na tumutulo yung gasolina dito sa barbula, kaya mukhang hindi naman singaw.
Pero.
Para makasigurado tayong hindi tayo dodoble trabaho, pares na lang natin babaklasin at hahasain. Bali, sinama ko na nga rin palang hugutin tong block para makita natin yung itsura ng loob, baka kasi may gasgas na.
Pan. But.
Buti na lang all goods pa naman yung condition, kaya sunod ko nga palang ginawa, tinanggal ko na yung mga lumang gasket dito sa baba.
Da.
Dahil sa matigas na nga Pala yan at medyo dumikit na dito sa makina kaya medyo pahirapan talaga tanggalin, kaya ginamitan ko nga pala ng cutter.
Trip.
Triple ingat na lang talaga para hindi natin masugatan ng malalim tong makina at makaiwas sa leak.
Dahil
Dahil okay pa naman yung condition ng piston, pati na rin yung mga piston ring, mga hindi pa naman stock up, kaya nilinis ko lang yung carbon. At para masimulan na nga rin pala natin mahasa yung barbula, tinanggal ko na nga pala tong valve block.
at
Una ko nga palang tinanggal yun sa may bandang intake, tapos sinunod ko rito sa may bandang exhaust. Halos sobrang banayad lang din ang pagkakapalo ko para matanggal yung lock, kaso minalas talaga, tumalsik kasi yung isa. Buti na lang kahit papano sa akin muna tumama, kaya nandito lang din sa tabi ko, nahanap ko rin agad. Kaya para masimulan na nga pala natin malinis tong head, inuna ko nga palang tanggalin tong lumang head gasket dahil magpapalit tayo ng bago na orig niyan.
kaya
Yung nakuha ko nga palang gasolina kanina dun sa may tangke, yun din yung ginagamit natin dito sa panlinis ng carbon.
yung
Para medyo mapabilis nga pala yung paglilinis natin, ganito lang yung ginagawa ko dyan, sinasalpakan ko lang ng wire brush tong barena.
at
Kung mamano-manuin kasi natin yan tanggalin, sigurado nga abutin tayo ng Pasko, hindi pa rin tayo tapos sa sobrang kunat niyan tanggalin.
kung halos
Halos wala pang sampung minuto yung nakalipas, yung kanina nagtututong na head, ganito na nga pala yung naging itsura ngayon. Kaya sinimulan ko na nga palang pahiran ng grinding compound tong ilalim ng barbula para masimulan naman nating hasain.
kaya
Tapos nilagyan ko lang yan ng hose sa ilalim para maikot natin dito sa pinaka valve seat niya.
tapos bale
Bale, pagkatapos nga pala natin mahasa tong dalawang barbula, sinunod ko na nga palang kunin tong head para malinis naman natin yung mga natuyong langis sa loob. Paniguradong napaka-smooth na uli nito manakbo, lalo na kapag natapos na natin buuin, rekta bira agad.
bale
Bale, na-check ko na nga rin pala yung ibang internals nitong head, buti na lang all goods, wala naman ako nakitang may sira.
kaya
Pagkatapos ko nga palang malinis lahat ng pyesa, inisa-isa ko na rin to ibalik dito sa head. Bale, pinalitan na nga pala natin to ng bagong valve seal, pati na rin yung head gasket at base gasket para sigurado tayo na walang leak.
bale yung
Chain guide lang ang hindi natin napalitan, nakalimutan ko kasing bumili.
at dahil
Dahil plano ko rin namang ipamana sa inyo to si Project Maxi, kaya all stock lang din yung makina para siguradong pangmatagalan at pwedeng ibiyahe kahit saan. Pero uunahin muna natin ipamana sa inyo si Project Nobi, isusunod na lang natin to sa mga susunod pa na buwan.
pero pan
Panigurado talagang hanggang pagtulog, nakangiti pa rin yung mapipili natin na mapamanahan dito kay Project Maxi.
dahil
Sa napakarami rin natin piyesang isasalpak dito na medyo may presyo rin, kaya mataas din inabot sa gastos. Pero kung deserve naman yung mapapamanahan, bawi na rin lahat ng gastos natin.
pero medyo
Medyo marami-rami pa talaga tayong gagawin dito dahil magsisimula pa lang tayo sa pagtatayo dito sa susunod na video. Yung pagsasalpak kasi ng pyesa yung pinaka-exciting na part dahil doon kasi natin makikita yung magiging tindigan nito.
yung kaya
Kaya kung gusto nyo nga palang abangan yung magiging transformation sa itsura nito ni Project Maxi, kita-kits ulit tayo sa susunod natin na video.
So yun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day five nito ni Project M X Carb. So yun, kagaya ng nakita nyo nga pala kanina, ah, yung makina nito ni-refresh na natin. Kaya lang may mga part dito sa makina na ano, medyo dumungis ng very very light pero hindi naman ganun kasagwa. Tapos ayun, naipakabit na nga pala natin yung mags sana na gagamitin natin. Kaso problematic, nakalimutan ko kasi na itong mags na to ay pang Mio Sporty, Mio Soul na one fifteen carb, Pino, Nawala sa isip ko na hindi nga pala pasok yung likuran niya dahil magko-convert kasi tayo ng shock na pang sporty sa harapan. Kaya akala ko pasok din yung panglikod, kaso ang problema, malaki pala yung spline nito kaya hindi pasok. So ayun, hindi ko pa sigurado kung ano yung isasalpak natin dito, pero isa lang nasisigurado natin, ito hindi to may sasalpak dito dahil malaki talaga tong spline. Negative to isalpak. Dahil inabot na nga rin pala tayo ng hapon, medyo natagalan kasi tayo dito. Grabe kasi sobrang dami na talagang namuong carbon dito sa makina niya. Kaya pala ano, sinabi ng dating may-ari nito, singaw yung barbula dahil naipon na yung carbon dun sa ilalim ng valve.